Good morning mga master, welcome back sa atong adventure. Karon mga master, mao ni ang part 2 sa atong episode sa Kubkuban episode mga master. Mao na ni ang ilang pagliba.
Ayos.
Kani yung nakita nga nangaturay mga master, mao ni siya ang isda nga tamban or tuloy ang tawag sa mua or mimis. So sardines ni siya mga master, no. Mao ni sagad nga matinga sa kani nga klase nga panagat or pukot kay ang ilang sizes pod sakto pod dito sa mga mata sa pukot. Nya mga tangloy, balintong, sasa mga master, tagsa ra kina sila maturay at gyud sila magpundokay sa ulhi.
Ay, buhayin ninyo.
Hapit na ta mahuman pag liba mga master. So duol-duol na lang isda na. So dili gyud na sila buwagan sa mga busero pag monitor. Kay aron masaka gyud nilang isda nga ilang na liksan or ilang na trap mga master.
Ilusot, ilusot.
Ang pagliba mga master kay need gyud nagdaghang tawo para paspas og bira sa pukot kay kung nihit ang mga tawo mga master, dili daw ninyo makuha ang isda. Delikado kung labi na og daghan mga master. So dinhi paspasay lang trabaho kay basin manarget ni sila or makakita na pud sila laing nga labo ila na po nga liksan.
Isay ba, isay?
Dinhi duol-duol na mga master no. So nakita niyo perti daghana nagtinga nga mga tuloy. So takas na sila og tinangtangay ani mga master ang kaning taga puktanan. So murag ubay-ubay gyud ang ilang na trap siguro karon mga master no. So diha nagatang na ang kaning racket or kanang sudlan nila sa isda para sayo na lang takson. So sige monitor ang mga busero da kay nagsuod na atong gitawag nga racket mga master.
Guna, guna eh. Bay, guna ito eh.
Kung anhi na gani sa proseso ngayon ani mga master, amping gyud ang tanan kay delikado makabuhi ang isda kay gamay sipyot mga master. Diretso gyud nag-agas ang isda, dili na masud sa kanang gitawag na racket kaning ilang gisapuan karon sa isda nga daghan. So kanang gisapaw nga pukot mga master, mao na lang ilang kung asa takson nila ang mga isda.
Dib.
Dinha mga master, successful nila nga na-transfer ngadto sa racket.
Uy.
So ang taga puktanan na mga master, same as usual, motakos na sila og kaning para buhay-buhay nila.
Suwara. Oy.
So mokabo na ron diha sila mga master, usa ni i-transfer ngadto sa kaning taga-service kung asa takson ang isda.
Asa ko are? Are to no pikas. Pikas, pikas.
Dira mga master, nitakos na ang taga puktanan, mao na nilang pinaka-allowance. Ila ra ning bahinbahinon or kung daghan gani ning isda, ila ra sad ni ibaligya ang kwarta ilang bahinbahinon. Nya kung nihit ang isda mga master, kabo ra sila panud-an nga pwede pud nilang mabaligya kung daghan na pud kaya para sa ilaha.
Gi. Oy.
So kani murag naa ni sa usa ka pumo na ilang natakos.
Gi.
So buot pasabot mga master, daghan gyud ang isda nga naa diri karon nga ilang nakuha.
Tira.
Dinhi mga master kay gi-secure na sa kaning busero.
Bye, Deb.
Gihikta na kay ato na pud ngadto paingon sa service mga master.
Deb.
Ang service kani naghuwat na siya mga master. So dara. Balhin nila ngadto, ikabo na pud na, takso na pud na kung pila ka pumang ilang makuha.
Deb. Oh, gani.
Oo, ang no? Oo. Ito.
Dinhi pod sa Puktanan mga master, nag-secure na sila sila mga sud-anon kato ganiha. Nakatangtang ko siya og kaning balintong si Rajib karon. Tinangtangay na pud ni diri sila mga master. Kay kaning ilang tinangtang maila naman ni mga master, so ila ra pud ni ibaligya no, or ilang ipanghatag didto sa ilang mga kaparentihan. Kani nga mga isda kinahanglan mo siya tangtangon mga master, ug dali ra pud siya tangtangon kay tungod dagko man ang hilba sa pukot. Unya mao ra pud ni ilang ibuwad or unsa man na panud-an.
Nads. Rinugo Nads. Kamal ang liko ni Rakon. Siya katagos ang liko na eh. Yan. Lawa ang tabasan. Mga eh.
Kani nga gidagkoon sa tamban mga master, mo ni lami siya kilawon ari sa lawod no, or mao pud ni siya lami buwaron kay dili pud siya kayo dagko.
Ato ka bang ko?
Sakto-sakto ra iyang size. So mao pud ni iyang kasarapan nga sizes mga master.
Akan siya kadag sudlanan ron.
Dinhi kay gimaneho na nila ang kaning ilang buhay-buhay mga master. So posibilidad nga ila ni ibaligya kay ila man gisud og foam nya paghuman kung pilay halin ila ra pud nang bahin-bahinan og pila ka tawo diri sa Puktanan.
Kaduha na ka po? Tulo. Tulo na ka po?
Padung na sila uli mga master. So inani diay ang dagat no. So inani pud kalinawa bisag medyo udto na pero dili kay dagkong bawod.
Ningdunggo sila diri sa Baras mga master o Sitio Baras, Barangay Matungao. Kay naa man diri ang mga labasero nga ilahang bagsakan sa isda.
Ay, ingay tag snack ba? Tot. Jeb.
Nag-una na din service mga master kay medyo kusog-kusog ni modagan kay wala man ni karga. Dili pa na puktanan nga naay mga pukot, so nag-una na sila. So posible nga ilan nang gihatod ang isda ngadto sa ubos or ilan nang ginaog.
Wa ba dai sudanon oy? Asa sudanon? Noy. Noy. Oy, balde noy. Igo na, igo na.
Dinhi mga master kay nanghatag nag panud-an ang kaning usa sa taga-puktanan.
Igo na ko na noy. Dito ako doon dito. Ako nga, human na. <laughs> Dugni mo. Ako noy. Sagad, sagad ah. Sagad.
Medyo gagmay ang isda karon mga master, dili pa atong previous nato nga Kubkuban adventure nga dagko kay itong mga isda. So karon nga season mga master nga habagat, so inani gyud ang mga sizes sa mga tangloy.
Wala na?
Kanya nga akong sudanon.
Pagkuha sa.
Sudanon. Lagay lang ko gamay bay. Na, ko niya bay.
Ay na, uy. Rap ay na rap gipalit na rap.
Ay na kay plate ko arbay payag sudanon. Balik, balik. Wa pa to sudanon.
Human nila baligya mga master, so muuli na sila ngadto sa Barangay Paril. So tapad ra pud ni sila nga barangay mga master, no? Unahan ra sad ni siya sa amoa. Unya dire lang ko tabot ang adventure karon mga master. Daghang salamat sa pagtanaw ug pagsuporta. Hinaot ko nga namo sa safe nga kabutang. Unya God bless natong tanan mga master.